Hello mga ka-dinosaur! Isang magandang umaga, Doha, Qatar. Ramadan kareem nga pala sa ating mga kaibigang Muslim at sa mga Muslim sa buong mundo. Magluluto nga pala tayo ngayon ng ginataang kalabasa at sitaw. Nagisa na ako ng ano, ng manok. At tapos lalagyan na natin sila ng pampalasa tulad ng alamang, ng paminta, at syempre ng magic sarap. Tapos haluin lang natin, igigisa lang ulit natin para yung mga nilagay nating condiments ay ma-absorb ng manok. Tatakpan lang natin ulit yan sandali, ilang minuto lang naman. At ilalagay natin sunod ang kalabasa. Uunahin ko yung kalabasa kasi medyo matigas yan, pero sandali lang, isang kulo lang para hindi naman ma lumambot mabuti yung kalabasa. Hinalo ko lang ulit siya at nilagyan ko siya ng tubig. At pakukuluan lang natin ng ilang, siguro mga isa, dalawang minuto. Tapos isusunod na natin yung um, sitaw na hinimay-himay natin para sabay silang lalambot. Haluin lang ulit natin para mag-even yung lambot ng kalabasa at ng sitaw. After kong haluin, tinakpan ko at isusunod natin ang gata, ang magpapa-creamy sa ating niluluto. Haluin lang ulit natin at pakukuluin lang natin para mas lumambot yung kalabasa at sitaw. Ayan, tapos na mga ka-dinosaur. Maaga ako nagluto kasi Ramadan dito. Papasok pa ako, mamaya na ako kakain mga five thirty. Sasabay ako sa iftar nila. Paalam mga ka-dinosaur!